Good morning mga kakambing, nandito na naman tayo sa ating goat house at ngayong araw ang gagawin natin ay magde-deworm. So sa video ito ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit itong albendazole at syempre yung ilan sa mga paalala sa paggamit ko nito. At pangungunahan ko na, ito ay ginagamit ko sa mga hindi buntis. Yan. Pag sa buntis ang ginagamit ko po ay Fenbendazole. So dito sa video ito, papakita ko sa inyo yung step by step kung paano ko mag deworm sa kanila. Bilang protection na rin sa kanila ngayong nag-uulan na at syempre lumalamig ang panahon at maraming hamog. Kaya kahit nag-iingat tayo sa kanila sa paglabas sa umaga, nang hindi paglabas sa kanila ng masyadong maaga, eh syempre kailangan pa rin tayo ay nagde-deworm para sila ay siguradong safe. Ang last time ko nga pala na pagde-deworm ay nandun sa kabila eh. Isa lang diniworm ko nung nakaraan, si Oyi. Ito pala, dito. <laughs> Hello. Andito ka pala. Ayan. Nag-deworm ako sa kanila kasi nung nakaraan ay tawag doon, may pumunta dito mga estudyante ng CAVSU, VetMed, kung saan naggawa sila ng collection o kinolekta nila yung mga dumi ng kambing upang gamitin sa fecalysis. At habang kinukunan nga pala ng dumi, ay may nakitang worm sa dumi ni Oyi. Ayan, kaya nangyari ay nung time na yon siya lang yung diniworm ko. Okay. So, inantay pa natin yung ibang resulta ng fecalysis. Kaso kasi ngayon ay tag-ulan na at talaga namang iba ang panahon. Eh, inabutan din ang maintenance ko kaya naman ako ay nagde-deworm na yung regular kong ginagawa. Yan, upang mapangunahan na natin ang mga parasite na maaaring makapaminsala sa kanila. Alam nyo, sa totoo lang, ang pagde-deworm ay ginagawa yan after ng fecalysis. Ganun talaga yung standard procedure dyan. Pero anong gagawin natin dito sa ating lugar? Wala tayong available na nagkakandak ng fecalysis nito. At kung meron man, ay ito ay may katapat na malaking presyo. So bilang isang small scale goat raiser, eh, nagre-resort tayo sa mga ganitong klase ng maintenance, 'di ba? So isa yan sa mga struggle ng ating farmer. At hindi naman lahat ay may access sa vet. Tsaka hindi tayo lahat ay may pambayad sa vet, di ba? Ayun, yun lang yung in-address ko muna dito yung problem kasi baka mamaya may nanonood na mga ating government officials o mga tagagawa ng ating batas na maaaring makatulong sa problema nating ito ng mga farmers. So ayan, so punta na tayo sa pagde-deworm natin. Pagdating sa dosage ng inyong dewormer, pwede kayo magbase dito sa nakalagay sa bote ng albendazole. Ngayon, pwede rin kayo magbase sa nirecommend sa inyo ng inyong veterinaryo. So, ayun po, bahala po kayo dun. Pwede kayo magtanong sa vet nyo, pwede kayong magbase dito ng computation. So, pag ganyan milligrams yung computation na nakalagay dyan, i-convert nyo na lang siya. May converter naman sa Google from milligrams to ml, milliliters.
O yan, tapos isang araw bago mag-deworm, eh ako ay nagtimbang muna ng mga kambing ko sa makikita nyo sa nakaraang kong video kung paano ko sila tinimbang lahat. Ayan, 35 goats tinimbang natin. Yan, so ito naman, di ko kasama to, hindi ko i-deworm yung maliliit. Yan, next month na yan. Or baka 2 months. Yan. Okay, so ito nag-umpisa tayo kay Barako kanina. Yung may bilog na yan, ibig sabihin yan na deworm ko na siya. So sa kilo niya na 36 kilograms ay binigyan ko siya ng 4.5 ml na albendazole. Ayan. Tapos pakita ko na rin dito bakit ko niskipan si Dante. Si Dante ay 16 kilograms. Tapos eh dapat kasi ang ibibigay ko sa kanya ay fenbendazole dahil hindi ko sure kung siya ay nasampahan ni Walter dahil ilang araw na siyang sinusundan-sundan ni Walter. Eh baka mamaya may sampa na siya. Fenbendazole ang magandang gamitin. Tapos ito naman, si Eudora. Yan, nakita niya si Eudora, hindi ko siya natimbang, buntis, kaya walang timbang. So hindi ko muna siya i-deworm. Bakit? Kasi mamaya magkamali ako ng dosage. Mahirap naman di mo alam yung timbang, di ba? Ang mangyayari sa inyo is tansyahan. So wag ganon. Mas maganda pa rin yung alam mo yung timbang niya para malalaman mo kung ano yung dapat talagang dosage na ibigay sa kanya. Okay, pagdating naman sa baba, ayan, si Totoy Brown na bigyan ko. At nandito na tayo kay MY. So dito papakita ko sa inyo kung paano ako magbigay kay MY. Siya muna yung gagawin kong model goat. Ayan, kasi syempre nagtitipid tayo ng memory ng ating dito sa cellphone. Kaya ipinapakita ko yung mga step by step at yung mga kung paano ko ginagawa. Tapos yung mga detalye. Okay, so punta na tayo kay MY. Dahil si MY ay 11.5 kilograms, ang bibigay natin sa kanya ay 2 ml ng albendazole. Yan. So lalagay ko na lang sa description box yung chart ko ng dosage niyan na nakuha din natin sa vet at sa isang kaibigan. Okay? So ito. So nagsalin ako ng albendazole dito at syempre 11.5 nga, ang 2 ml ang gagamitin natin. Ito yung gamit ko, tinanggal ko lang yung syringe. Okay, yan. So sobra natin ng konti. Yan, 2 ml. Bibigyan natin to kay MY. Okay, ngayon si MY bibigyan natin ng dewormer. At si MY naman ay mabait. So hindi siya kasing likot ng ibang mga kambing natin kaya madali siyang hawakan. So sa iba, pag nahihirapan kayo, magpatulong kayo sa inyong kasama. Okay, so dito lang, bibigay ko lang sa kanya na ganyan. Tapos na. So mayroon akong video pa ng ganun sa iba ko pang topic dito sa YouTube. So lagay ko na rin yung link sa baba para makita niyo yung sunod-sunod na binigyan ko nun. At nung time na yun, puro native pa lang yung kambing ko. Okay? So ngayon naman kasi halo-halo na sila. Meron ng Anglo-Nubian.
Tsaka meron ng mga F1, F2. Okay? So nakita niyo kay MY, ganun. Ganun ako magbigay ng dewormer. Yan, syempre, pag tapos ka na magbigay, bibilugan mo na yan. Yan, ibig sabihin, tapos ka na mag-deworm sa iyong kambing na ito. So natitira na lang natin ay tatlo. Kasi yung mga kids, hindi ko pa yan kasama sa i-deworm. Ay, ito pa pala. 4, 5. Yan. Yan yung mga 1 year old na nabansot. <laughs> May nakalagay naman dyan kung ilan yung dosage na ibibigay ko sa kanila. So ganyan, napakahalaga din kapag magde-deworm ka o magbibigay ka ng iba't ibang vitamins and supplements na meron kang record keeping. O meron ka, nagagawa ka ng record keeping ng iyong mga kambing. Nasa ganun, meron ka madaling masusundan at hindi ka pa-compute-compute at hindi ka palito-lito o nag-aalangan sa iyong ginagawa. Okay, sama ko na rin si Oyi. Ayan, siya yung binigyan ko last time. So, siya yung nakitaan ng worm sa kanyang dumi. Kaya bibigyan ko siya ulit ngayon after isang buwan mahigit. Okay? 1 ml. Ayan, ganun lang. Tapos syempre, hindi ko muna siya papakainin at babanggitin ko yan mamaya. At yan, 3 hours nga after silang ma-deworm, eh syempre, pwede mo na silang pakainin. At yan, feeds muna una kami binigay. Tapos mamaya ko na ibibigay yung kanilang napier, itong mga ating may mga bisiro. Ayan, doon ko sila papakainin sa kabila. Ayan. Tapos syempre, sasabayan na rin natin ng paglilinis. Dahil ang kalinisan dito ay laging priority dahil doon nakasalalay ang health ng kambing. So doon ko sila bibigyan ng kanilang mga napier. Ayan. Dami pa natin tarp galing sa mga dati pang kandidato. <laughs> O, ayan. Kaya may pakinabang din mga tarp nila nung araw. Okay, tapos ito naman iba, ating first group, yung malalaki. Ayan ang isasama natin sa pastulan doon. Sa mga pastulan. Tsaka pag ako ay nag-pruning ng mga langka, mga santol, mangga, at iba pa mga punong kahoy natin. Na, kasi kailangan din i-pruning yun para bumunga ng maganda. Eh, yung mga tapod na damo o mga sanga nila ay kambing ang makikinabang. So ganun lang. Ganyan ako mag-deworm at syempre sa ibang videos ipapakita ko naman sa inyo sa mga susunod na videos yung ano pa, paano mag-deworm ng gamit ang fenbendazole para sa mga buntis naman na kambing. So may isa tayong buntis, ayan si Eudora. At isang possible na buntis na si Dante, nasa na yun? Wala, nasa likod. Wala, si MY ito eh. Ayan, yung mga buntis natin, yun ang ating yan, tapos Dante. Yan ang ating gagamitan ng fenbendazole sa ating mga susunod na videos. So abang-abang nyo yun at meron pa tayong mga napakaraming paparating na topics dito sa ating channel. Lalo na mag-New Year na naman, Pasko tapos New Year. Marami na naman topics tayo niyan, lalo na yung mga mamimili ng kambing upang ibang umpisa sa kanilang mga negosyo. Okay, so sana nakatulong sa inyo ang short video ko sa araw na ito. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel na TeacherFarmerAli sa YouTube at meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Okay, so yun lang. Happy farming and happy goat raising sa inyong lahat. Bye-bye!